Masyado kang tense. Relax lang. Relax ka lang. Hindi naman kita sasaktan.
Alam ko. Alam ko naman hindi mo ako kayang saktan eh. Kasi kaya kong lumaban. Kahit kanino, kahit sa'yo. Ano? Matagal pa ba to? Ha? Naiinip na ako eh. Siguro naman nasagot ko na yung tanong mo.
Gusto ko lang malaman kung bakit ka nanggulo.
Simple lang. Para hindi mahalata na gusto ko lang talagang sirain ang laptop ni Angela.
Bakit mo sinira yung laptop ni Angela?
Eh kasi naiinis ako sa kanya. Ayoko siyang maging masaya. Gusto kong... Gusto kong sirain ang buhay niya. Nagsisimula pa lang ako. At hindi ako papayag na maging masaya yung babae niya. Hindi ako papayag na maging matagumpay siya sa lahat ng mga gusto niyang gawin. Walang karapatan maging masaya si Angela. Wala.
Roxanne, ano bang kasalanan ang ginawa sa'yo ni Angela at ganyan na lang ang galit mo sa kanya?
Sa akin, wala. Pero kay Rhodora, marami. Siya ang dahilan kung bakit naging miserable ang buhay ni Rhodora. Siya rin ang dahilan kaya nawala ito sa mga magulang niya.
Bata pa si Angela nung nangyari yon. Hindi naman niya ginustong pabayaan si Rhodora sa park noon, di ba?
Kahit na. Nang dahil sa kapabayaan ng Angela na yan, lumaking mag-isa si Rhodora. Alam mo dapat sa kanya? Maparusahan.
Kung ano man ang kasalanan niya, wala na yun. Napatawad na ni Rhodora yon, napatawad na niya si Angela. Kung ano man yung kasalanang sinasabi mo.
Kaya laging dehado si Rhodora. Kasi masyado siyang mabait. Uto-uto. Samantalang si Angela, parating nananalo, parating nasusunod ang gusto niya.
Kaya mo ginugulo si Angela. Roxanne, hindi mo ba naiisip na sa ginagawa mong yan, pwedeng mapahamak si Rhodora? Masaya na siya eh. Maligaya na siya sa piling ng mga magulang niya. Huwag mo nang guluhin ang relasyon nila.
Ay ano? Hahayaan ko na lang si Angela na hindi mapagbayaran yung mga kasalanan ginawa niya?
Mahal ni Rhodora ang kapatid niya. Nasasaktan siya kapag nasasaktan si Angela. Tanggalin mo na yung galit mo kay Angela. Kung talagang concerned ka kay Rhodora, tama na. Huwag mo na silang guluhin. Nagkakaintindihan ba tayo?